Sa mahigit walong bilyong tao sa mundo ngayon, alam mo na bang ideal someone mo? Ano ba ang bet mong characteristics ng iyong the one? Maging deal breaker? Hindi kaartehan ang pagiging choosy because you always deserve better. Kaya kung mapili ka sa magiging potential partner mo, dapat sa darating na eleksyon two thousand twenty-five, kilalaning mabuti ang taong pipiliin. Pero bagong botohan, ating alamin ano nga bang qualifications para makatakbo sa isang national at local position sa eleksyon. Here's what you need to know. Mahigit tatlong libo na ang nag-file ng kanilang Certificate of Candidacy para sa eleksyon two thousand twenty-five noong October one, two thousand twenty-four o ang unang araw pa lang ng paghain ng kandidatura. Pero may mga netizen na ang napataas na agad ang kilay na makita ilang personality na nag-file ng kanilang C O C. But wait a minute, pasok nga ba sa banga ang kanilang credentials? Labing dalawang senador ang pipili ng registered voters sa darating na eleksyon. Ang isang individual ay maaaring tumakbo sa pagkasenador kung siya ay natural-born citizen ng Pilipinas, at least thirty-five years old sa araw ng eleksyon, marunong magbasa at magsulat, rehistradong botante ng Pilipinas, at naninirahan sa bansa ng hindi bababa sa dalawang taon bago ang araw ng botohan. Sounds basic? Pero yan ang nakasaad sa Article six, Section three ng nineteen eighty-seven Constitution. May six-year term ang mga mae-elect na senador para gampanan ang kanilang legislative role sa pamahalaan, katulad ng pagbuo ng mga bill, resolution, concurrent resolution, at simple resolution. But take note, oras na higit na sa dalawang magkasunod na termino ang pinaglingkuran ng isang senador, hindi na siya pwedeng tumakbo for the third time. Para naman sa mga nagnanais tumakbo bilang member ng House of Representatives, kinakailangan ng isang natural-born Filipino, at least twenty-five years old sa araw ng eleksyon, marunong magbasa at magsulat, rehistradong botante sa distrito kung saan niya balak ma-elect. Para sa mga district representative aspirant, kailangang naninirahan sa distrito kung saan niya balak mahalal ng at least one year bago ang araw ng eleksyon. At sa mga party list nominee, kailangan bona fide member ng partido o organisasyon na kanyang ninanais na i-represent sa loob ng hindi bababa sa ninety days bago ang araw ng halalan. Kung youth sector nominee naman, kailangang nasa edad twenty-five hanggang thirty years old lang sa araw ng eleksyon. If ever na manalo ang youth representatives at lumampas na sa thirty ang kanilang edad during their terms, may rights pa rin sila magpatuloy sa serbisyo. Batay naman ang mga qualification na yan sa Article six, Section six ng nineteen eighty-seven Constitution at Section nine ng Republic Act Number seven four nine one. Kung ito ang pag-uusapan, walang kaso kung ano man ang previous jobs mo. Mahigit tatlong daang kinatawan ng mga distrito at party list ang iboboto sa darating na eleksyon para maglingkod sa tatlong taong termino.
Bukod sa agreement nila sa bawat panukalang batas bago pirmahan ng Pangulo, may kapangyarihan din silang magpasimula ng impeachment laban sa ilang opisyal at magbigay ng prangkisa ng isang kumpanya. Pagdating naman sa mga local position, pwede mag-file ng kandidatura ang isang individual kung siya ay mamamayan ng Pilipinas, rehistradong botante sa barangay, municipality, city, province o distrito kung saan nais mahalal, residente ng at least one year sa araw ng eleksyon sa barangay, municipality, city, province o distrito kung saan balak ma-elect, marunong magbasa at magsulat ng Filipino o iba pang lengguwahe o dialekto sa Pilipinas, hindi bababa sa twenty-three years old sa araw ng eleksyon para sa governor, vice governor, member ng Sangguniang Panlalawigan, or mayor, vice mayor, at member ng Sangguniang Panlungsod ng highly urbanized cities. At least twenty-one years old naman sa araw ng eleksyon ang mayor at vice mayor ng independent component at component cities at mga municipality. At hindi naman dapat bababa sa eighteen years old ang edad ng mga kandidato ng miyembro ng Sangguniang Panlungsod at Sangguniang Bayan sa araw ng eleksyon. Take note, kahit na hindi natural-born Filipino, ay pwede pa rin tumakbo sa local positions as long as Filipino citizen. Batay ang qualifications na yan sa Local Government Code. Nakataya sa darating na eleksyon kung sino ang magte-take over ng over nine hundred provincial posts at halos seventeen thousand positions sa mga city at municipality ng Pilipinas. Ang mga local government ay mayroong local autonomy pero hindi ito absolute. Sa pamamagitan ng Local Government Code of nineteen ninety-one, nilinaw ang local autonomy kung saan decentralized ang kapangyarihan, otoridad, mga responsibilidad at yaman sa mga local government unit. Pero hindi lahat ng nag-file ng C O C ay push na ang pagtakbo sa eleksyon ha. May mga tinatawag kasing nuisance candidates ang Commission on Elections. Nuisance candidate ang official term para sa mga kandidato na nireject ng COMELEC ang kandidatura. Maaaring dahil sa kagustuhan ng komisyon mismo o sa pamamagitan ng isang verified petition ng isang interesadong partido. Batay sa Section sixty-nine ng Omnibus Election Code, matatawag na nuisance candidate ang person na nag-file ng C O C para lang gawing joke time ang election process, para lituhin ang voters dahil sa pagkakapareho ng mga pangalan o sa iba pang ganap na maliwanag na nagpapakita na ang candidate ay hindi naman sincere ang intention para tumakbo. Committed ang COMELEC na maresolba ang cases ng nuisance candidates para sa two thousand twenty-five midterm elections sa katapusan ng Nobyembre ngayong taon. Finifilter lang ng mga qualifications sa batas ang mga taong maaaring tumakbo para sa isang public position. Pero nasa kamay pa rin natin mga Pilipinong botante kung paano pipili ng mga susunod na leader ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, iwasan maging bare minimum enjoyer. Huwag ka rin papadala sa mga walay namang isang salita ha. Dahil oras na para ibigay naman natin ang ating tiwala sa mga taong tunay na serbisyo ang unang prioridad. Dahil yon ang deserve ng taong bayan.
Huwag magpapabudol. Period.
Period!